Sa panibagong yugto ng kontrobersyal na investigasyon ng International Criminal Court or I C C laban sa dating administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, muling umigting ang debate. Dapat bang makipagtulungan ang Pilipinas sa I C C? At kung sakaling dumating ang punto na kailangan isuko si Duterte para sa investigasyon o paglilitis, may nilalabag ba tayong batas kung ito'y mangyari? Para sa marami, sensitibo ang usaping ito, puno ng emosyon, politika at takot. Pero kung hihimayin natin ito mula sa pananaw ng batas at lalapitan sa mas mahinahong paraan, malinaw ang sagot. Ayon sa isang I C C accredited lawyer na aming nakausap, wala namang na-violate kung isusuko man si dating Pangulong Duterte sa I C C. Ayon sa abogado, mahalagang alalahanin na ang Pilipinas ay lehitimong naging kasapi ng I C C mula taong dalawang libo't labing isa hanggang dalawang libo't labing siyam. Ibig sabihin, lahat ng mga krimeng maaaring naitala sa panahong iyon ay sakop ng hurisdiksyon ng korte. Kaya't kahit umatras na ang Pilipinas sa Rome Statute noong dalawang libo't labing siyam, hindi nangangahulugan na mabubura ang pananagutan para sa mga nangyari habang tayo ay kasapi pa. Sa legal na termino, ang I C C ay may tinatawag na temporal jurisdiction. Saklaw nito ang mga krimen na naganap habang kasapi ang isang bansa. Kaya't ang argumentong wala na tayong obligasyon o hindi na nila tayo pwedeng imbestigahan ay hindi tumitindig sa international na batas. Ngayon, paano naman ang argumento na ito'y labag sa ating soberanya? Ayon sa abogado, hindi ito dapat tingnan bilang pagtalikod sa ating kalayaan bilang isang bansa. Sa halip, ito ay pagkilala na ang hustisya ay may pandaigdigang saklaw. Kung ang isang bansa ay hindi kayang magsagawa ng masinsinang investigasyon o sadyang ayaw harapin ang mga paratang, dito pumapasok ang I C C. Hindi para agawan tayo ng kapangyarihan, kundi para punan ang pagkukulang ng sistema. Ang prinsipyo ng complementarity ay malinaw. Ang I C C ay backup mechanism. Hindi sila ang unang hahawak ng kaso. Pero kung tila walang kilos sa lokal na korte, may karapatan ng I C C na manghimasok. Tanong, may nilalabag ba tayong batas kung isusuko si Duterte? Sagot, wala. Walang batas sa saligang batas o sa Revised Penal Code na nagsasabing bawal tayong makipagtulungan sa I C C. Sa katunayan, sa ilalim ng International Customary Law, may moral at legal tayong obligasyon na panagutin ang sinumang akusado ng mga matitinding krimen tulad ng extrajudicial killings, torture at crimes against humanity. Kung tutuusin, ang hindi pakikipagtulungan ay mas delikado. Maaari itong makaapekto sa relasyon ng bansa sa mga international organizations, sa foreign aid, at sa imahe natin bilang bansang may respeto sa karapatang pantao. Dagdag pa ng abogado, hindi dapat ito i-frame bilang paninira kay Duterte o sa kanyang mga taga-suporta. Hindi ito usapin ng politika o paghihiganti.
Ito ay usapin ng pananagutan. Kung walang kasalanan ang dating Pangulo, bakit hindi niya harapin ang kaso at patunayan ang kanyang panig sa harap ng isang internasyonal na hukuman? Isang mahalagang punto rin para sa mga biktima at pamilya ng mga napatay sa giyera kontra droga, ito ang isa sa kakaunting natitirang pag-asa na makamit ang hustisya. Marami sa kanila ang tahimik na naghihintay, walang boses, walang akses sa korte. Para sa kanila, ang I C C ay hindi banta, ito ay pag-asa. Sa huli, dapat nating tanungin ang sarili natin. Naniniwala ba tayo sa katarungan kahit kanino pa ito ipataw? Handa ba tayong tumindig para sa prinsipyo ng pananagutan kahit gaano kataas ang posisyon ng inaakusahan? Hindi ito simpleng isyu, ngunit kung tunay tayong nagnanais ng hustisya at pagbabago, dapat nating yakapin ang katotohanang minsan kailangang magsalita ang batas, lokal man o pandaigdig. Walang mawawala kung tayo ay makikipagtulungan. Sa halip, ito ay hakbang patungo sa pagiging isang bansang tunay na makatao, makatarungan at may dangal.